Kung may bulate sa tiyan, meron din sa balat ng hayop at tinatawag itong galis or mange. May tatlong pinaka-common na galis or mange. Tinatawag itong sarcoptic mange o canine scabies, otodectic mange, at canine demodicosis. Isa-isahin natin to. Unahin natin ang sarcoptic mange. Ito ay host specific pero may maliit na chance na matamaan ang tao. Ang buong life cycle ng parasite na ito umaabot ng 17 to 21 days sa katawan lang ng aso. At saka dadami naman ulit. Ang babaeng sarcoptic mange gumagawa ng tunnel sa balat, specifically sa stratum corneum, kung saan sila nangingitlog at eventually nagiging kalyo na yung portion na ito. Ang direct contact sa ibang aso ay ang way of transmission na sakit na ito. Minsan ay asymptomatic o walang simptomas na pinapakita. Ang unang simptomas nito ay ang sobrang pangangate dahil may allergic reaction na pala. Tapos minsan may mga tumutubong parang pigsa na may nana at kumakapal ang kalyo na siya namang paborito ng mga bakterya at fungi. Nagsisimula silang dumami sa may dibdib banda, tapos sa may tenga, sa siko, sa harap ng paa at sa likod ng paa. Kahit anong ligo ng alaga mo ay hindi basta-basta natatanggal ang amoy. Mas kakapal ang mga kalyo, lalaki ang mga kulane dahil sa infection at stress na dala nito. Pumapayat dahil sa hirap kumain, sa sobrang pangangate at hirap na rin makatulog. Mahirap itong i-diagnose dahil nasa surface lang sila at madali lang matatanggal pero lilipat lang pala sa ibang parte ng katawan. Kaya kung may maobserba kayo sa alaga ninyo, huwag niyong ipagsawalang bahala at patagalin pa. Pumunta na agad sa pinakamalapit na vet clinic.